Tapo, dyan si Ate Jody. Te, baka magbili ka turon. Mainit pa.
Hindi nga ako mahilig sa mga tatamis.
Ay, oo nga pala, no. <laughs> Nalimutan ko nga pala, hindi ka pala mahilig sa matatamis. Shout out kay Ate Jody, sa akin sa clubs. Hindi ako nakapagluto ng madaling araw. Pahinga lang muna ako. Merienda lang, next time. Ang ganda dito sa area ni Ate Jody, oh. Hindi nga pala siya mahilig, guys, sa matatamis. Kasi siya ay nag-iingat sa ano, sugar. May mga customer tayong hindi pwede sa matatamis. Lako tayo sa iba, guys. So, konti na lang. Charan. Dito ako sa New Princesa. So, ayan ang style ko. Ang labit ko. Oh. Tingnan nyo. Ganyan. Yan, nilalakuan ko rin yan, guys. Oh. Ito yung ano nila ate. Turon! Hot cake! Pamerienda! Para sa alas 10. 10 pesos lang, mainit pa si turon. Ilang piraso na lang. Mga madam, bili na po kayong turon. Hot cake tsaka turon lang po. Yan guys, mga suki ko yan sila dito. Sila yung aking dinadalahan dito pag ako naglalako. Pang merienda tsaka almusal. Bili na po kayo! Si turon at hot cake natin mainit pa. Nandito kaya ang ating mga ano. Sa kalabs daw po. Merienda po, bili na po kayo. <laughs> Si Mami. <laughs> Naki-vlog lang po. <laughs> Si Mami, luka natin si Mami. <laughs> Ngayon naman lang ulit nakalako. Yarn. Si Hotcake po at si Turon. Ayan, ako yung nagpa-vlog, nagre-reels.
Habang naghahanap buhay,